Ano bang tatak na to? Super Angelica. Ayan. Buko pandan. So, ito ang mga presyuhan yan, guys. Pati yung Coco Pandan. So, sobrang taas, no, ng ating mga bigas ngayon. Hi, guys! Hi, guys! So, it's time to vlog, vlog, vlog na naman tayo. Ayan. So, 6:25 na po ng gabi. Ayan. So, ngayon ako namili, ngayong gabi. Ayan. Katatapos lang natin maligo. And then, palitan na natin si Mama. So, ako na yung nagbabantay sa tindahan. So, ito nga ba? So, ito nga ba? So, ano nga ba yung aking mga pinamili ngayong araw na Miyerkules? Ang dami. <laughs> Ang dami. Ay, ang konti lang, pero ang laki ng halaga. Ang laki ng capital natin. So, kanina, dumating muna si JTI. Ayan, nakapagbayad tayo ng, ayan. So, nabayaran natin yung ating inutang na 31,748, diba? So, naubos lahat ng order ko na yan ng mga Mighty and Camel. And then, yung panibagong utang natin is, asan na ba yun? Ito pala. Ito, 13,430. So, bumaba. Kung nakaraan is 31 dahil nga halos isang buwan silang hindi pupunta sa atin. Kaya dinoble yung kung ano yung lagi kong kinukuha sa kanila. So, ito, ang balik nila this November din, November 28 yata. So, ito yung ating babayaran next. Napunta nila is 13,430. So, ito yung ating mga product. Yan. So, dahil hindi pa ako makapunta ng Puregold, dahil wala na akong mga, ito mga Piattos, V-Cut, mga chichirya. Ito meron, no? Save as much as 10 pesos. Ito mga Richeese and Richoco. So, ano tayo niya, bumili tayo ng napakarami. And then, ayan, sa mga ano lang to, yung mga wala na lang talaga ako. And then, may another mga cheap toys, mga pogs, mga candies. Ito rin, ganun din, mga candies. Na tigli 5 piso na ang fast moving sa akin, sa aking tindahan. So, ayan. Bumili tayo ng mga another paninda pa natin, no? And then, ito yung mga bigas na ang hirap, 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 guys, na humanap ng bigas na mura at maganda. Ha? So, mamaya na natin yan. So, bumili rin tayo doon sa aking suki na, ayan, dalawang box ng gin, isang MP long neck, solo, C2, mineral, ito may mineral, Sting, Coke mismo, and then ito mga tawag dito, biscuit, ayan, isang rim ng Marlboro, Mga juices, tsaka pansit canton. Ayan kasi wala na ako sa akin tindahan. No? Yan. So, pinaprepare ko kasi yung mga gin na yan, mga alak, pati yung mga juices. Kasi nga, kung nakikita nyo, wait ah. Yan, kung nakikita nyo, yung CCTV natin natakpan ng tolda. Kasi nga may patay dun sa harap ng ating tindahan. Ayan, natakpan siya. Kaya yan, pinaprepare natin yung mga alak, sigarilyo, tsaka yung mga juices. Ngayon darating, pati yung mineral. Kasi maglalas lamay ng Sabado. Kasi ang libing nun is Sunday. So, ito nga. Ano bang tatak na to? Super Angelica. Ayan. Buko pandan. So, ito ang mga presyuhan yan, guys. Pati yung coco pandan. So, sobrang taas, no, ng ating mga bigas ngayon. So, ang hirap makahanap. Dito tayo sa may tindahan kasi baka may bumili. Ayun na nga, ang dami na nga. So, yun na nga. Pagbalik natin dito sa tindahan, ang dami nang bumibili, ang dami na nakapila. So, yun na nga yung sa bigas natin is, yung Super Angelica nga is 1,250, 25 kilogram yun, guys. So, magkano magiging puhunan, no? 1,250 divide 25 is 50 pesos. So, binibenta ko lang, o nagtutubo lang ako sa isang kilo ng bigas ng 3 pesos. So, magiging 53 pesos na siya, guys. No? So, yung coco, ito yung nagmahal talaga, 1,420 divide 25. Ang puhunan niya na is 57. So, ang bentahan na niyan is 60. Kasi 3 pesos nga lang kada isang kilo ko kung maglagay ng tubo. Ano to?
Mighty Green isa.
Yan.
Isang Camel. Isang Max.
6, 12, 13, 14, 15. Isang Max. Ito ah. So, sa bigas pa lang, nagbayad na tayo ng 5,170. And then, sa iba pa natin mga groceries, umabot na rin ng may tiyanak. <laughs> Nagalit yung tiyanak bumibili. Ano yan? Kala mo napakalaki na itong tindera. Ayaw itong bumibili na to eh. Kaya tiyanak ang ano ko eh. Tawag ko eh. Ah! Okay na, tiyanak. Galit ka pa ah. So, yun. So, ayan. So, napakahirap humanap ng bigas ngayon na maganda na. Kasi karamihan, or dun sa suki ko kasi na binibilang ko talaga ng bigas is, mura, 1, 2, ay hindi, mahal na nga eh. 1 2 7, 1,270 75. Kaso maiitim. Maitim ang bigas nila. Oh, so itong bigas na to, ito yung ginagamit ko sa kantin ng ano ko, ng partner ko, sa kantin nila. So yun na yung binili ko. One, ang bigay na lang sa akin is, ayun nga, 1 to 50. Pero ang ano talaga niyan is 1 to 60 yata. Pero okay na, no? So ang bentahan ko kasi ngayon ng bigas talaga is 53. Yun. So mahirap humanap ng magandang bigas tsaka mas mura-mura kasi alam mo naman yung mga bata na hindi marunong, no? Porket mura dun na sila, hindi nila alam yung quality ba ng bigas na kanilang binibili. Kaya kapag tatanungin nila kung magkano yung bigas natin, and then tatanong sila sa ibang tindahan, kapag mas mura doon, syempre doon sila. Pero yung quality ng bigas, hindi nila alam yun. So, yun, ang gagawin natin ngayon is mag-ayos-ayos ng ating mga pinamili kanina.
Pabili, kandila. Pero Rochelle, magkano Century Tuna and the 111 and the flash in oil?
39.
Bakit?
So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye!